Health is wealth. Yan ang tanging yaman na meron tayo. Lalo na dito sa Taiwan, ang palagi kong nakikita kapag lumalabas ako sa mga outdoor activities ay mga matatanda. Kagaya nila. Para sa ating mga OFW, napaka-importante talaga na magkaroon tayo ng maayos na kalusugan. At ngayong araw, syempre, bilang mahilig mag-outdoor activities ay pupunta tayo sa isang lugar na pinuntahan namin noong nakaraang taon para mag-hiking. Bago ang lahat, dumaan muna kami dito sa may Mount Zhongliao, kung saan ito yung pinaka-scenic area na makikita ang view ito. Ako yung taong hindi namamalagi sa dormitory kapag day off. Gusto ko lumalabas ako, nasa nature or may activities na ginagawa. Kasi sa part na yon, doon nawawala yung stress ko, problema at kung ano-ano yung mga iniisip. Kasi kapag namamalagi ka sa iyong dormitory, nasa kwarto ka lang, kung ano-ano yung naiisip. Pero mawawala yan kapag nasa labas ka, kung kagaya nito na view yung makikita mo. Maraming mga bagay na pwede tayong gawin para mawala yung stress at kung ano man yung mga iniisip natin. Lumabas ka minsan, huwag kang pumalagi sa kwarto mo kasi dito mo mafe-feel yung ganda ng mundo. Ito nga pala yung pupuntahan natin ngayon. Yung bundok na yan, yan yung aakyatin natin. Dito nga lang pala yan sa may Kishan District. Nakapunta na ako dito, mga January pala yon. Bago umakyat, dumaan muna kami dito sa may McDonald's, sa may magandang tambayan nila. 8 a.m. sinimulan na namin ang pag-akyat. Pero syempre,
Yun yung akyatin natin ngayon. At muna tayo dito. Tawid.
Dito na pala kami sa may baba at nakita ko na naman yung motor na gusto ko. Wala kaming hiking gears kung ano man, kung meron yung nakikita ninyo sa social media na meron silang mga backpack. Sa amin lang, kung ano yung trip namin, ginagawa lang namin. Napakaganda ng tanawin dito, sariwang hangin, at syempre, light rain lang. Pwede ka pang maglaro-laro sa daan. Hindi naman ito masyadong matarik at wala rin gaanong challenging na area. Meron lang na mga konting cliffs at mga palusong at pababa. Paakyat pala. So, ayun, in-enjoy lang namin yung mga pupuntahan namin sa bawat gala na meron ako. Kasama ko nga pala dito yung kaibigan ko, si Paddy. And yun yung pupuntahan natin. Medyo malayo pa. Paalala pa rin sa mga kapwa ko OFW na mahilig gumala. Mag-ingat pa rin tayo sa mga pupuntahan natin kasi syempre hindi natin alam yung mga mangyayari. Mas maganda na yung mag-ingat tayo palagi. Ini-enjoy as well as safety first pa rin yung mga pupuntahan natin. Mag-ingat tayo palagi. And yun, dito nga pala is medyo challenging na yung lugar dito kasi may mga bato-bato na.
After nga ng halos 2 kilometers na akyat, makikita mo tong hagdanan na to. Matarik po yan. And yan yung last na akyatin natin bago ka makarating sa taas. Meron nga pala yung 941 steps galing sa baba.
41 steps.
Kung nauhaw ka, walang problema kasi meron silang tubig dito. Drinkable naman ito. Pwedeng mainom. Siyempre, kapag nauhaw na, kailangan mo to. Sobrang init na nga pala, kaya bumalik na kami dito para magpahinga. And ito yung kiosk na pwedeng tambayan, kagaya ni tatay natutulog na lang dahil sa pagod sa pag-akyat. And yan yung kagandahan dito kasi mostly na nakikita at napapansin ko sa kanila is mga matatanda or may edad na yung mga umaakyat ng bundok. Kahit sa activity na nakikita ko, ibang-iba sa Pilipinas. Kasi sa atin kapag may edad na, nasa bahay na lang, higaan. Pero dito, very engaging sila sa mga activities. Yun din yung isang goal ko sa pagtanda ko at sana dumating ako sa panahong yon. Mag-enjoy lang sa buhay, kagaya nila, yung wala masyadong iniintindi ng mga bagay-bagay. Ganun lang naman dapat. Huwag kang masyadong ma-stress sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Gawin mo na lang inspirasyon ng mga problema na meron ka. Kung paano ka lumaban sa buhay at kung gaano mo lagpasan yung mga pagsubok na meron ka. Ge, ingat!